Yo, what's up, what's up mga kaibigan, mga paps. Ah, ito na, andito na ako sa Sibuyas at ating puntahan ang aking pinsan na si Rustico Alvarez. Ah, ito mga kaibigan, mga paps, yung aking in-unboxing kaninang ah, power bank na solar. Ah, fifty thousand ang kanyang capacity. Ayan po mga kaibigan, mga paps. Ito na po yung aking ginagamit ngayon. At ito po yung cord ng charger ko. At dahil yung kasama niya ay maiksi. Ito mga kaibigan, mga paps, yung sibuyas ni Kuya Cesar Tolentino. At yung andun po sa may bandera na yon kay Uncle Akong Alvarez. At yun naman sa taas, yun nga po yung sa aking pinsan. At aking pupuntahan mga kaibigan, mga paps. At yun nga po yung sinabi niya kanina, magpapataba po siya ng kanyang uh, sibuyas ng kanyang bayaw na si Rapi Asuncion. At kay Paps uh, Anthony Balanay, ito na po, uh, actual na video para masagot po ang iyong katanungan, para may share po. I'm waiting for you. Yo, what's up, what's up mga kaibigan, mga paps. Ah, ito na, uh, at andito na ako. At ating lapitan ang aking pinsan na si Rustico Alvarez. At nagpapataba po siya ng tanim na sibuyas. Ito nga po yung kay Rapi Asuncion, yung sa kanyang bayaw. Ah, ito na, ah, Anthony Balanay, para sa iyong katanungan. Ang pangako ko nga po sa iyo at actual video yung sasagutin ang iyong katanungan.
A few moments later.
I'm waiting for you. Oh, Lakay, eh ano bang masasabi mo kay Anthony Balmonte at mayroon siyang katanungan eh na gusto niyang malaman.
Ano, ano bang katanungan? Oh.
Ah, ito na, Anthony Balanay, ang kanyang misis na si Michelle, ah, Michelle Geroy.
Ano pang katanungan?
Ano ba mas maganda sa sibuyas na direct seedling, lipat o tanim? Ano bang pinakamaganda daw, Lakay?
Lahat maganda yan, basta gusto sa pagkain. Walang pangit na sibuyas pagkakwa. Basta gusto sa pagkain, kung di maganda nga, mga mahal na klase ko ito nga, tinitipid mo naman sa pagkain, ala rin.
Eh Lakay, meron pa siyang katanungan, Lakay eh.
Oh, eh.
Ano raw ba ang mas magandang buto? Ah, Red Pinoy o Red Dragon?
Kaya nga kako sa sinabi ko kanina, lahat maganda yan. Pero sa akin, subok ko na lahat eh. Halos magaganda naman lahat eh. Lahat din.
Gaganda lang niya.
Eh lakay, eh matanong ko ano ba yung ginagamit mong pataba na yan?
Kwanto, yung winner, wiwinerin ko na ko.
Ah, isang klase lang yan lakay o yung tatlong klaseng yung Yara?
Dalawang klase lang to.
Yara Unique sixteen.
At uh, lang.
Ano ba yan lakay? Ah, last na pataba na ba yan o magpapataba pa?
Oo, pit, pitik-pitik na lang, parang sabog munggo lang. Para hindi naman, kasi pagos to, hindi pwedeng eh, at na ano din ito ba?
Ah, lakay, eh, ano ba masasabi mo dyan sa tanim namin nung January three, twenty twenty-one?
Ay, si Pogi ng nagtanim, si Pogi ng mayari ah.
Ay, yahoo! Yun na nga. O lakay, eh, yun nga, at maraming nanonood, sumusubaybay sa mga ginagawa natin ang buhay bukid.
Oo.
Eh, gusto nilang matutunan at makakuha sila ng kaalaman sa mga bago pa lang magsibuyas.
Oo.
Eh, anong masasabi mo lakay?
Sa mga magbabago sibuyas.
Oo.
Basta uh, sumubaybay lang, sumubaybay para pa. Para malaman nila lahat ng teknik at pagkain.
Ayun lakay, eh.
Diyan. Oh, pipitikan ko pa.
O lakay, parang meron ka na atang nauunang buyer dun lakay at sino kaya yun lakay? Yun o.
Ay, lakay, lakay sisag daw.
Ah, yun po si Lakay Cesar, mga kaibigan, mga paps, at tinitingnan na po yung sibuyas ni Lakay Rustico Alvarez. At siya na po atang kukuha yung buyer. Ayun na po, at inuunahan na po yung mga buyer. At ipapakita ko po sa inyong lahat mga kaibigan, mga paps, ah, itong laman nitong tanim na sibuyas. Ayun na po mga kaibigan, mga paps, yung laman nitong tanim na sibuyas. Ah, Anthony Balanay, ayan, makikita mo naman.
Kalimutan ko naman kanina. Diyan, sasabog ko.
Para ikuan ko lahat yan, ayan. At yun nga po yung aking pinsan na si Rustico Alvarez. At huling pakain niya na po dito sa sibuyas na tanim. At yun naman po si Lakay Cesar Tolentino. Maluwang din po yung kanyang sibuyas na yan. Eh Kuya Cesar, kailan ka ba magpapabunot?
Mga ko yun, Marso, magkasunod kami siguro nila kay Pedro. Oo.
Ah, March po yan mga kaibigan, mga paps. At yan po yung ating abangan. At magkakasunod po silang magpapabunot. Kaya
Ano yan?
kung ano man po yung inyong naririnig mga kaibigan, mga paps, yun lang po. Ay, nagkuha lang po yun ng gatong. Ayan, at ating sundan ang kanyang ginagawang teknik.
Ginagawang teknik.
Yan po yung diskarteng magpataba ng Yara. At ipapakita ko po sa inyo lahat yan. At yung ando po sa kabila, yun nga po yung sa kanyang sibuyas na direct. Eh lakay, eh, matanong ko nga, eh, kailan ba natin bubunutin yung, yung sibuyas?
Mga first week yun, Marso.
At may gusto ngang pumunta dito lakay, eh, ang aking mga kaibigan, mga paps sa Grab driver lakay, eh, gusto nilang mamasyal.
Di pa namin alam yan. Kung ano talaga eh. Basta first week yan.
Basta first week, hindi nga natin alam kung hanggang siyete o singko, sasampa ng auto, so ganun.
Lakay, pang ilang days na ba tong sibuyas na tanim ni Lakay Rapi Asuncion?
Yung three three to, hindi ko na to. three
January. Oh, January three, ito yung tanim namin.
twenty-three na ngayon, twenty-five.
twenty-four.
forty-seven. forty, fifty, ay ano?
forty, ah. Oh, sabihin na lang natin na forty days. Oh, fifty days, ayan.
fifty na!
Makikita nyo na po yung resulta ng aming tanim ng January three. Napakaganda. Kasi gwapo rin naman kasi nagpapataba.
Ayun, totoo daw.
Yahoo! Ayaw. Mga kaibigan, mga paps, ah, yung kanyang sinasabog na pataba kanina.
Yung ugat, yung talbos. Sira yung butas na gano'n. Ano yun? Hindi lang haba.
Ah, yung Yara Mila winner. Ayan. Para makita nyo po lang. Ayan. Para actual po yan. Mga paps, at pupuntahan ko naman po si Lakay Rustico Alvarez. At nagpapataba naman siya ng direct kanina doon sa may tanim. Yun nga po yung tanim ni Lakay Rapi Asuncion. Yun po yung kanyang sibuyas at ating puntahan ang aking pinsan. I'm waiting for you. Kaibigan, mga paps, kung makikita nyo po, uh, ito po yung kanyang sibuyas na direct. Uh, ginawan ko rin po ito ng video kung paano yung proseso. At ating lapitan. At tanungin natin siya kung huling pakain na ba to. Pero tingnan nyo muna po yung kanyang sibuyas. Yung laman. Ayan. Para makita nyo po lahat. Ayan mga kaibigan mo paps, at malalaki.
Malakas ang control. Maganda medyo palibot para hindi makain yung bigla.
Ayan po yung kanyang bayaw.
Yung pagkapas ay
Kita, uh, alas na pataba mo na ba yan sa yung direct?
Oo, oh, last na to. May mga laman na eh.
Alakay, eh, yun nga, nabasa mo naman siguro yung comment ni Anthony Balanay. Ano ba yung masasabi, Lakay?
Oo. Na ano?
Yun nga, kung ano bang mas kwan dun sa sidling, sa direct at sa tanim.
Sa direct. Oo. Eh, dito sa amin, maski ano, marami kasing marunong magtanim dito eh, pagka transplant eh. Ay pagka pinupul eh. Eh pagka dinadirect, eh kung sa kanila wala pang gaano nagtatanim, mas maganda direct daw. Hindi sila marunong pa magtanim doon.
Sabihin, sabihin mo kay Lakay, direct na lang.
Okay. Direct na lang.
Oo, para yun, bawas-bawas na lang yun eh. Pag masyadong makapal eh. Dito sa atin eh, marami kasing may alam na magtanim dito, kaya maski anong itanim mo, direct man o o ano man siya, tanim.
Para dito tayo lakay para mas pati ako sinasama muna ako sa pataba mo lakay ah.
Oh, ayan, oh. Oh. <laughs> Sige, atras ka.
Oh. Eh lakay eh napakaganda ng iyong sibuyas ah. Eh madaming nanonood at sumusubaybay sa ating YouTube channel.
Oh.
Eh lakay eh
Mag- basta maganda asawa, maganda sibuyas.
ayun.
Pwede na.
Pwede na ba, pwede na ata tayo magbunot dito sa sibuyas mo lakay ah.
Ako na lang lakay, pagulangin pa natin.
Ayaw. Eh kailan ba ulit magpapatubig lakay?
Sariwa pa yan. Eh, depende pa, baka ano, kukulim-kulimlim na naman eh, matagal matuyo eh.
At para mapakita ang kagandahan ng kanyang sibuyas mga kaibigan, mga paps.
Oh.
O sige lakay, salamat.
Okay, you're welcome.
Okay. Ayan po, para matanaw nyo po lahat. Iikot ko po yan. Hanggang doon po yan sa may kubo na yan. At ito pababa.
Tinanong mo sana kung ano yung pinang papataba.
Sa para makita nyo po lahat. At Paps Anthony Balanay, tingnan mo naman po ang kanyang sibuyas na direct. At sana may napulot kang kaalaman. Uh, ito nga po yung sinabi ko. At ako'y pupunta rito. Tingnan nyo po ang kanyang sibuyas. At yun po yung aking pinsan na si Rustico Alvarez. Kasama po yung kanyang bayaw na si Rapi Asuncion. At ito para lahat yung makita nyo. Ang direct na sibuyas. Ayan. Yo, what's up, what's up mga kaibigan, mga paps. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa mga senyor na nanonood ng aking YouTube channel. Uh, Richard Catubig, Batang Laking Sorge, Buhay Bukid, Lakay Ilocano. Uh, mga kaibigan, mga paps, ito nga po yung sinabi ko po kanina bago ako umalis ng bahay. Uh, pumunta po ako dito sa bukid, sa sibuyas ng aking pinsan na si Rustico Alvarez. Ito po yung kanyang sibuyas na direct. At nagpapataba po siya doon. At katatapos niya lang po doon magpataba sa sibuyas ni Lakay Rapi Asuncion. Ayun po yung tanim mga kaibigan, mga paps. At ito naman po yung direct. Ah, mga kaibigan, mga paps, ayun nga po yung sinabi ko po kanina sa bahay. Ah, kay Anthony Balanay at kay Ma'am Miss Shelly Jeroy. Ah, ma'am, ito nga po.
Nangako po ako sa inyo na actual video na sasagutin po ang inyong katanungan para mai-share po ang kaalaman dito sa amin sa San Fernando, Laur, Nueva Ecija. Ito po, hindi hindi po namin ipagkakadimot yan para lang po makatulong po kami sa inyong lahat, sa kapwang gustong matuto at gustong magsibuyas. Yan nga po mga kaibigan, mga paps, at kung bago ka pa lang, at pa-like at pa-subscribe na rin po at para updated ka sa aking mga gagawin video, ang Buhay Bukid. At mga kaibigan, mga paps, pagkatapos po nito, at si Lakay Rapi Asuncion naman yung kanyang bayaw at mag-spray po ng sibuyas. At ito po, gagawin ko rin po ito ng video mga kaibigan, mga paps. At yung video pag-spray po nila kay Rapi, yung kanyang bayaw, uh, ilalagay ko na lang po sa part two. Uh, ito po yung part one. At para makita nyo po lahat, at ipapakita ko po sa inyo lahat yung kanyang ginagamit na lason. At ito nga po, sinabi ko po sa inyong lahat, hindi hindi po namin niya ipagkakadimot para lang po makatulong po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm waiting for you sa part two.